Mga boss, ayaw nila kay Duterte. Mas ayaw nila kay Inday Sara. <laughs> Dahil Duterte rin yon, mga boss. Ano nga bang dahilan at maraming ayaw na maiupo muli ang pangalang Duterte sa pinakamataas na posisyon sa Pilipinas, ang presidente, mga boss? Malayo pa ang twenty twenty-eight, umuugong na at malakas na ang pangalang V P Inday na magiging contender sa susunod na halalan twenty twenty-eight presidential election. Kaya ngayon, inumpisahan na siyang sirain, wasakin, sampahan ng ano-ano't kaso para ma-impeach at hindi makatakbo sa twenty twenty-eight election. Maraming natatakot na makabalik ang mga Duterte sa kapangyarihan, mga boss. Bakit nga ba? Ano nga bang mga dahilan at ginagawa nila ito at natatakot sila? Malayo pa man, eh, takot na sila. Unang-una, mga boss, dahil si V P Inday ay anak ni P R R D, mga boss. Dating Pangulo ng Pilipinas. Alam natin kung anong nagawa niya. Una, nilabanan niya ang lahat. Corruption, katiwalian sa Pilipinas, oligarko, ah, droga, mga boss. Yun ang pinakamalaking ginawa niya. Build, build, build projects. Marami siyang nagawa nun, mga boss, si P R R D. At lahat yan ay pwedeng sundin at ipagpatuloy ni V P Inday Sara Duterte. Ang naputol na ginawa ng kanyang ama ay pwedeng sundin ng kanyang anak. Ipagpatuloy yon. Kaya naman, ngayon pa lang, marami nang takot na may balik ang mga Duterte sa pinakamataas na posisyon. Dahil una, yung mga oligarchs, mga boss, mga businessmen sa Pilipinas, maraming galit kay dating P R R D. Una, A B S C B N. Pinasara niya, mga boss. Mighty Corporation, pinagbayad niya ng buwis. Lucio Tan, Manny Pangilinan, lahat yan ng mga kilalang businessmen sa Pilipinas ay siningil ni P R R D ng buwis. Tama naman, dahil sa mahabang panahon, inamamayagpag tong mga to, hindi nagbabayad ng tamang buwis, mga boss. At pwedeng ulitin ni V P Inday Sara yon. Dahil hindi siya umaasa ngayon sa mga businessmen. Tumatayong mag-isa to si V P Inday, mga boss. Pangatlo, yung mga N P A. Galit si V P Inday. Nung siya pa lang ang mayor ng Davao, galit na talaga siya dyan <laughs> sa mga N P A. Kaya, pwede niyang ituloy pag siya ang nagiging presidente ng Pilipinas.
Ito pa mga boss, ang sumira sa kanya ng mga congressmen dyan si pwede niyang balikan lahat yon. <laughs> Kaya naman takot na sila ngayon. Malayo pa man, ipilit na nilang ginagawa ng ano-anong kaso. Ma-impeach lang itong babaeng to. <laughs> Kaya marami nang natatakot mga boss. Marinig lang nila ang Duterte, natatakot na. Pinklawan, dilawan. Grabe. Nanginginig na sila na makabalik itong taong to. Ginagawa na nila ang lahat para wag lang makabalik. Panghuli mga boss, kung sino man ang nagdala sa kanyang ama sa I C C, The Hague, Netherlands, pwede niyang balikan yon mga boss. Dahil yun ay pinaglalaban niya na mali ang lahat ng yon. Dinukot ang kanyang ama. Yun ang paniwala ni V P Inday. Dahil hindi tuma- dumaan sa tamang due process sa Pilipinas. Pinadala na nila on the spot agad sa The Hague. Ang lahat ng yan na binanggit ko mga boss ay isa lamang sa mga ikinakatakot ng karamihan ngayon na huwag maupo si V P Inday Sara Duterte sa twenty twenty-eight election. Ayaw nila sa mga Duterte. Mas ayaw nila dito kay V P Inday Sara. Yan ang ating tatandaan mga boss. Dahil ngayon pa lang, ginigiba na nila ito. Ginagawa na nila ang lahat. Pero tumatayo pa rin ang babaeng ito. Sinasabi na noon ni Tatay Digong na iba ang kanyang anak. Humanda kayo dahil iba si V P Inday Sara. Mas malakas ito, mas may panindigan ito kesa kanya. Kung naramdaman natin ang grabe ang pamamahala ni P R R D, ay siguradong mas mahigpit pa tong babaeng to. Yan ang kinakatakot nila ngayon, na malayo pa man, eh kinakabahan na sila at ayaw na nila marinig ang Duterte na makabalik muli maging Commander-in-Chief ng Pilipinas. Isa lang yan sa mga dahilan. Ano pang alam niyo mga boss? Pag-usapan natin yan.